Tara mga sir, simulan na natin yung uh, makina ni P C X na one sixty. Bago na yung kanyang uh, sigunyal. At uh, di ko na napakita sa inyo nung nilubog yung uh, sigunyal. Gawa kasi ng uh, mayroon pa tayong uh, mga ano ginagawa. Yan, makikita nyo ito, version three. Yan. Kargado, kaso sablay yung karga. At uh, mayroon din tayong click doon na natuyo ng langis, nag-stack up yung kanyang piston. At meron din tayong S Y M na ginagawa na nadudog yung primary coil. Kaya hindi ko na na-video, nawala sa isip ko na ginagawa ni Gerald. Kaya yun, nakakabit na. Kaya bubuuin na natin to para makuha na rin ni, ano, ni, ni Sir kasi inaantay niya na. Dahil nga ipapagamit niya para maibalik lang daw din yung kanyang uh, nagastos. Kasi dalawa na kasi yung motor niya. Yung kinuha niya, click na version three din. Yan, bago na yan. Tapos bago na rin yung kanyang uh, block. Kasi yung block niya may gasgas, pinalitan na rin natin. Yan, bago na yung block niya. Bago na rin yung piston niya mga sir. Kaya wala lang ingay ito. Tapos si P C X mga sir ah, na one sixty. Kapag once natatanggalin nyo to, tanggalin nyo muna yung lock dito. Huwag na huwag nyo kakalimutan yan kasi kahit na anong gawin yung sinsil dyan, hindi nyo talaga maipapalabas yan kasi may lock yung kanyang bearing. Pero na lang, kung kalampag na yung makina, maluwag na yung uh, bearing, matatanggal nyo yan kahit hindi nyo natanggalin yan. Pero pag masikip pa yung bearing, matik na hindi nyo matatanggal. Yan, pati yung sigunyal bearing, bago po yan mga sir. At uh, kapag uh, nilagyan nyo siya ng uh, silicone gasket, huwag nyo kalimutan, double check nyo mabuti. Kailangan wala siyang uh, tulad nito may laktaw kasi nahawakan niya. Kaya tingnan nyo ulit, double check nyo para sure ball na sure ball na talagang walang ano, walang uh, linkage. Yan, tapos pansin nyo si ano si uh, one sixty, iba yung uh, bearing sa may magneto. Parang ano, knuckle bearing yung style na niyan. Salpak na natin yung sigunyal. Yung dowel mga sir, huwag nyo kakalimutan yung dowel kasi napaka-importante na dapat may dowel yan para hindi ma-deform yung makina. At uh, hindi pagsimula ng linkage at pagkabasag nung ano, ng sigunyal na kahit na hindi tumatama sa ano, sa bato. Mm, sige. Mm, basta. Yan, sunod natin yung ano, piston ilalagay at yung block.
Tapos meron din dowel yan, magkatapat din yung dowel. Yan, yan na yung piston niya mga sir, bago rin. Kasi yung dati niyang block kasi may kayod. Kaya matic dapat. Palitan din natin yung ano, yung piston kasi mayroon din na na-encounter ako ng ganyan. Piston ring lang yung pinalitan, din nagpalit ng block piston. Umusok lang din. Eh lalo pa naman itong si P C X mga sir. Halos sa uh, kakalasin mo pa yung buong clearings bago mo maka matanggal yung ano makina. Hindi tulad ni Click, mabilis lang. At uh, kapag ka naglalagay kayo ng piston, mayroon din dyang nakalagay intake saka exhaust. Kapag ka walang nakalagay na intake, magbasihan lang kayo dun sa yung uh, yung sa valve, yung valve pocket niya. Doon kayo magbasihan. Malaki lagi yung valve pocket ng intake compare sa exhaust. At uh, kapag naglalagay kayo ng ano, piston pin lock, magaling nyo maglagay ng basahan para in case na ganito yung ginagawa natin, na once na nagkamali tayo, tumalsik, at uh, pag tumalsik sa loob, ayun, kakalasin na naman natin yan para hanapin lang or kunin or tanggalin yung piston pin lock. Paano kapag hindi natin natanggal, natin ano, madodoble na naman yung ano, yung gagawin natin. Kaya dapat maglalagay pa rin tayo ng basahan na parang ganyan. Ayan, nakabit na natin yung piston, piston pin. Huwag niyo kakalimutan yung piston pin mga sir. Baka mamaya na naibalik nyo lahat-lahat, tapos maya maya may sumubrang piston pin. Mag-start na naman kayo sa simula. Magkakalas na naman kayo. Lalo kung uh, nailagay nyo na sa chassis, mahihirapan na naman kayo. Kaya double check yung mabuti. At uh, tensioner nito mga sir, magkaiba sa ano, sa P C X na one fifty. Iba na yung tensioner nito. Ayan, nailubog na natin. Tapos ito yung kanyang tensioner mga sir. Ito yung tensioner ni P C X one sixty na akala mo ay uh, kapsula ng baril.
Hindi lang kaliit.
Parang dito yung firing order niya.
Parang ano, basyo lang ng ano.
Yan. Tapos uh, pagka ito nilalagay, nilalagay nyo na to dito, lalagyan nyo ng langis dito. Tapos saka nyo ipasok. At uh, yun na yung pyesa yung mga takip nito. Mamaya pakita ko sa inyo kung may yung takip nito. Yan, ganyan lang siya. Kaya dapat lagyan nyo ng langis to para hindi siya umingay. Yan, sunod naman natin yung kanyang cylinder head.
Ang haba ng ano, slider head niya. Parang sa mga ano, Raider one fifty R S. Kaya malakas, matulin. Yan, dapat sakto-sakto rin yung timing. Kapag di nyo kabisado yung timing, mas maganda kung ilagay niyo yung magneto. At uh, meron din guide din dito mga sir. Yan. Ito yung guide. Tapos yan, may guhit din dyan, may guhit dyan. Pagtapatin nyo lang yan. Yan. Tapos doon sa magneto naman, meron din dito, yung kunya niya. Tapat nyo rin dito.
Mas mo
Yan, ito. Yan, tapat nyo dito. Para makasigurado kayo, siyempre, ilalagay nyo na lang din yung magneto mga sir.
Oh, oh, oh.
Yan. Tapos yung sukat ng valve clearance nito mga sir, same lang din sa Honda Click, P C X na one fifty, E D B na one fifty. Pare-pares lang din yung size ng sukat na ng, ano, ng valve clearance. zero point zero ten millimeters, tapos zero point zero two four millimeters naman sa exhaust. Halos parehas lang din talaga sila.
Hindi pa pagka.
Yan, ipita na natin.
Oh, libre kami.
Yan, meron rin tayong ginagamit na torque wrench para yung higpit natin, ipare-parehas.
Ano ba yun? Matutumba na. Balik na pa naman yung mga pako nito.
Hindi tayo sa ibalik ko.
Balik na pako nito.
Kasi, ito mo.
Ano yung isa?
Iri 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 mo na po.
Pabigat pa naman ang pabigat.
Kaya dito.
Ang sinayin mo, Kelsa.
Para kargado ya.
Yan.
So natin yung ano, yung water pump. Sa water pump mga sir, top dead nyo muna. Top dead nyo muna, tapos top dead nyo rin dito. Same lang din nung top dead nung sa Click Honda ano, Honda P C X one fifty E D B. Same lang din kung saan ka dapat magta-top dead. Lahat ng uh, water pump may mga top dead dyan. Top dead nyo muna sa uh, makina. Top dead nyo rito. Kapag sinalpak nyo, sigurado nga na yan, hindi nyo na kailangan pang ikot-ikutin pa yung ano, sigunyal, ganun, para maipasok nyo yung water pump. At uh, napaka-importante na dapat hindi nyo pinupukpok yan.
Ito na yung makina ni ano, P C X na one sixty. Ayan, nakasymbol na natin. At uh, isasali lang natin yan dito. Pero ikabit muna natin na yung ano niya, yung uh, engine uh, support. Tapos yung ano, panggilid niya, ibabalik na rin natin. Pati yung radiator. Yan, babalik na natin kasi medyo mahirap si uh, radiator nito mga sir kapag ka nakakabit na doon sa chassis yung makina. Ah, si Kapulong, bis Kapulong, Kapulong!
Wala, tulog.
Sana makausap ha.
Bayaw na wala na naman.
Kapulong! Ang sung ang sungit mo talaga. Hindi ko alam kung may regla ka o ano. Ah, Kapulong! Busy ka ha. Yan, shortcut na natin yung video natin mga sir. Ikabit muna natin sa chassis niya para mapaandar na natin kung nagbago na ba yung tunog.
Bayaw, saan yung Disney oh?
Ito na mga sir, pagsama natin yung uh, chassis ni P C X saka si makina. Lagyan na rin natin ng bagong langis, coolant. Pero hindi, na, hindi pa natin kinakabit yung kanyang uh, panggilid dahil may problema yung pulley niya. Ito yung pulley niya kasi mga sir. Yung pulley niya, yan, kumakalog na. Kapag nilagay natin yan, baka tunog din ng ano yan, ng uh, connecting rod pag nilagay natin. Kaya mas maganda para makita natin na tahimik na talaga siya. Tinanggal muna natin or hindi mo natin kinabit tapos papandarin natin. Bago natin i-finalize, ibalik yung mga flarings niya. Pindutin mo nga dyan. Yan. Yan, tahimik na yung makina. At uh, may kunting kalampag dito dahil uh, nakakalas yung mga flarings niya. Kaya hindi pa natin natutunilyo. Ah, tahimik na. Papaingay lang yung yung ano niya. Yan, wala pong lagitik niya mga sir. Ah. Pero may kunting lagitik siya. Normal lang yan kasi sa valve clearance niya mga sir. ten twenty-four. Mataas, same lang din ang click. At uh, yan, meron din tayong uh, version three na pinagawa po sa iba yan. Kargado po yan mga sir. Kargado. Pinagawa sa iba. At uh, palyado. Meron din akong content yan. Ah, tahimik na.
Okay, bali, babalik muna natin yung clearance niya. Tapos, uh, i-road test natin. Tapos yung pulley niya, i-report na lang natin muna sa may-ari yan. Kung ano yung gagawin niya, at least pulley na lang yung problema. Sa part ng side lang nandito naman yung gagawin natin dyan sa susunod. Kung sakaling ipapagawa niya or bibili siya ng ano, pisa, kasi naubusan ako ng uh, pisa ng one sixty. Balik na natin yung clearance niya. Ito na mga sir, naibalik na natin yung kanyang clearance ng P C X. Kaso tulad nung sinabi ko sa inyo na may problema na yung kanyang uh, pulley. Kapag once na binalik natin dun sa crankcase niya, parang ang tunog niyan connecting rod. Kasi sobrang uh, play na o uh, talagang sira na yung ano niya, yung kanyang uh, pulley. Yan, kaya pansin nyo parang uh, tunog, tunog connecting rod. Pero kapag napalitan na yon, okay na siya kasi pinandar natin nang wala yung uh, pulley, tahimik na tahimik. Kaya at least dyan na lang yung problema niya. Wala nang ibang problema. Makakuha na rin. Kasi dinala sa atin to mga sir, di na umaandar. Yan. sixty-one thousand. Lang, lang yung kanyang kilometer. Tapos yung, yung clearance niya, yun yung nagva-vibrate. Yan, pwede niya na makuha. Okay, testing natin sa labas. Yung narinig niyo mga sir, yung sa pulley. Yung nagpapaingay doon. Pulley lang, pulley. Ayan, makakauwi ka na rin, P C X. Yan, checking-checking lang ng konti. Yan, dapat kaya, ano, mga sir, dapat maingat tayo sa ano, sa langis. Dapat up to date tayo lagi nagpapalit ng oil para hindi masira yung ating makina. Kasi abala talaga sa atin, hanap buhay yan.